Ayan, dumating na nga po yung hinihintay namin na padala ng seller na binigay sa akin na free sample product niyan guys. Ayan po yung kagandahan dito kapag kayo po ay nag, nag-affiliate po kayo kasi pag nagustuhan po ng seller yung mga video nyo, pag maganda po yung mga ano, video presentation po ng product na pinopromote nyo, mas marami, mas marami po kayong makukuhang free sample, mas madali po mag-approve yung seller na mas madali po mag-approve yung seller na bigyan kayo ng mga free sample. Kaya ayan po, ganyan po yung kagandahan. Ako pang pangalawa pa lang po yung free sample na nakukuha ko. Kasi nga, baguhan pa lang naman po ako sa pag-affiliate. Kaya hindi pa po ako gaanong magaling mag-edit ng mga product. Kaya ayan guys, simulan nyo na po ngayon. Kagaya sa mga kagaya ko po ng mga mami dyan, mga nanay dyan na nasa bahay lang, gusto rin magkaroon ng sariling income habang nasa bahay. Try nyo na po yan, mag-affiliate na rin po kayo. Alam nyo na po kung saan yan. Kung yung mga hindi pa po alam, ayan, sa TikTok po yan, nag-affiliate po ako, baguhan lang po ako. Thank you for watching. Bye-bye!